And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ito po ang ating topic ngayon. Alam nyo ba guys na may isang posisyon o anggulo sa siping na gustong-gusto karamihan sa mga babae? So, ibibigay ko po ang isang posisyon na yon para naman sa susunod ninyong gagawin na lambingan ay pwede nyo po itong mai-apply. So, ano nga ba ang posisyon na ito? Ang posisyon na ito ay ang tinatawag na doggy o patuwad, no? Bakit nga ba ito gustong gusto karamihan sa mga babae? Pero hindi po pangkalahatan guys, no? Karamihan po sa mga babae ay gustong-gustong ito. Ito'y dahil sagad sa kailalim-laliman ng babae. So, magtataka kayo kung bakit. Alam nyo ba guys, may dalawang spot sa ari ng babae. Ito ay ang tinatawag na G-spot at ang A-spot. So, ang G-spot ay matatagpuan sa bukana ng bulaklak o sa likod ng clitoris na tinatawag o tinggil, no? So, doon yan matatagpuan. Ngunit, ang A-spot naman ay mahahanap sa ilalim ng bulaklak. Sa bulaklak, doon sa ari ng babae, ano? Doon sa pinakailaman ng babae. Malapit po ito sa cervix o sa sipit-sipitan ng babae. Malapit na, magkalapit na doon sa may matris, no? Kagaya din ng G-spot kapag ginagalaw, tinatamaan o kinakalikot, ito'y nagbibigay na matinding kaligayahan sa aming kababaihan na maghatid sa tinatawag na climax. No? So, ang pagkakaalam lang po siguro natin ay yung G-spot, pero dalawa po yan. Meron po yung isa na A-spot. Doon po yun matatagpuan sa pinaka-ilalim, no? So, ngunit ang A-spot ay mas maghatid ng masidhing sarap kapag ito'y naabot ng sandata ng lalaki. Pwedeng magkaroon ng maraming Maraming magiging dalawa, tatlo man na pwedeng makaraos ang isang babae kapag ito ay natatamaan o nagagalaw sa tama ang A-spot na ito kaysa G-spot. So, ang ibig sabihin, ang A-spot ang mas matinding magbigay ng kaligayahan para sa aming babae kapag ito ay tinatamaan. So, yan po ang isang spot na tinatawag. At ang magandang, pinakamagandang anggulo o posisyon para maabot ito ay ang doggy o yung patuwad, yung parang aso ang style, no, na anggulo. So dahil pwede mong isagad ng husto hanggang kailalim-laliman para maabot mo ito. So yan guys, at hindi lang po, no, mas marami ding benepisyo dahil kapag hindi po kalakihan ang ating sandata ay kayang-kaya niyang abutin itong A-spot na ito dahil sa anggulo na aso o patuwad, no? Na talagang pwedeng isagad doon sa pinakailalim hanggang maabot yung tinatawag na A-spot doon sa kailalim-laliman. So yan po ang isang napakagandang posisyon para doon maabot ang A-spot na ito. Kaya tayo mga hindi pa nakakaalam, pwede natin itong subukan, no? At alam nyo naman guys na kahit pa isagad natin sa ating mga partner ang ating piston, no? Kapag wala namang karamdaman ang isang babae, dahil ang tinatawag na pagsisiping ay hindi po masakit. Kahit po yan ay ginagawa ninyo ng medyo wild, no? Ang problema lang doon kapag ang isang babae ay merong nararamdaman o merong mga karamdaman. Kasi hindi naman lahat na kababaihan ay nasasaktan. Kaya nga, hindi po talaga masakit ayon sa aking pag-aaral ang pagsisiping. Kung meron pong naiibang karamdaman ang isang babae, saka lang po siya magkaroon ng sakit. Halimbawa, yung ano, yung mababa, ang tinatawag nila mababa daw yung matres, yung ganon. Kasi meron din kasing mababaw na tinatawag at meron ding malalim, no, sa bulaklak ng babae. Kaya kung halimbawa sa tingin natin na kahit isinagad po natin na wala namang nararamdamang sakit ang ating kapareha, ang ibig sabihin ay pwede lang po, no? Pero kung naramdaman natin na parang nasasaktan ang kapareha, wag na po nating pilitin na ipasok ng mabuti. So yan lang po ang aking mai-advise, no? So hayan po guys, at alam nyo na ang Mga spot ng bulaklak ng babae, ang tinatawag na G-spot at ang A-spot. So, sana nagustuhan nyo ang aking vlog ngayong araw na ito at sana huwag kayong magsawang tumangkilik sa maliit na channel ni Ate Estela ninyo. At ang channel ko po ay for educational purposes only at wala na pong iba. Maraming salamat.